Hi.
Hi.
Are you enjoying the party?
Sure.
By the way, I'm Violy. Violy Segovia. And you are?
I'm Rafael. Rafael Enriquez.
Mukhang nag-iisa ka yata, Rafael.
Actually, pinapunta lang ako dito ng uncle ko kasi kababata siya nung papa mo.
Talaga?
Yeah, pati yung parents ko, magkakaibigan sila.
O ba't hindi mo yata sila kasama ngayon?
I'm sure nandito sila ngayon.
Ha?
I mean, in spirit, matagal na silang patay.
I'm sorry.
Be only for a while.
Excuse me.
Sure.